Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang meron nga na pong sinisi si Coach Steve Kerr sa pagkatalo ng Golden State Warriors laban sa Los Angeles Clippers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong center na tutulong kina Anthony Davis sa Los Angeles Lakers. Natalo na naman nga po mga katrops ngayong araw ang Golden State Warriors kontra sa Los Angeles Clippers sa score na 102-99 na siya nagpabagsak sa kanilang record sa 10 wins at 3 losses sa standings ng Western Conference. At sa pagtatapos nga po ng kanilang laro ay sinabi na nga po ni Coach Steve Kerr na bagamat man nga po tanggap nilang pagkatalo, ay hindi pa rin nga po nito napigilan ang kanyang sarili na sisihin ang mga referee na nag-officiate ng kanilang laban. May pagkakataon na nga po sana sila na maipaabot pa sa overtime ang kanilang laro matapos nga po silang magkaroon ng dalawang possession sa fourth quarter. At ibinulgar nga po ni Steve Kerr na simula nga po nang makuha ng GSW ang offensive rebound, ay sinubukan nga po niyang tumawag ng timeout, ngunit ni isa man nga po sa mga referee ay walang nakinig at pumansin sa kanya. Kaya ito nga po ang tunay na may kasalanan bakit hindi nakagawa ng magandang tira ang Warriors sa huling mga segundo ng fourth quarter. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong center na tutulong kina Anthony Davis sa Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrop sa ibinulgar na balita ni Jovan Buha ng The Athletic, ang sentro nga na po ng Charlotte Hornets na si Nick Richards ang numero unong target na makuha ng front office ng Lakers na tutulong kina Anthony Davis at Jaxson Hayes bilang kanilang pangatlong big man sa kanilang lineup. Bukod nga po sa tangkad nito na 7'1" ay meron na rin naman nga po itong kakayahan pagdating sa opensa at depensa. Napaka-efficient nga po nito sa kanyang mga ginagawang tira sa ilalim ng basket at meron rin naman nga po itong athleticism kung saan kaya nga po niyang kumuha ng mga alley passes at gumawa ng mga solidong screen sa tuwing gagawa sila ng mga pick and roll plays. Napaka-energetic nga po nito sa pagkuha ng rebound at higit sa lahat, grabe rin naman nga po ang defensive presence nito sa ilalim ng basket. Gayong lahat nga po ng mga sumasalaksak sa ilalim ng basket ay sinasabayan at sinusubukan nga po nitong tanggalin. Ngunit bagamat man nga po malinaw na malaki ang maitutulong ni Nick Richards sa Lakers, ay isang malaking katanungan pa rin nga po kung paano nga po nila ito makuha mula sa Hornets. At ayon nga po sa ibinulgar ng Bleacher Report, pwedeng pwede nga na po ditong isakripisyo ng Lakers ang kanilang mga players na sina Jalen Hood-Schifino, Christian Wood at isang future second round pick upang sa ganon ay makuha nga po nila agad ito mula sa Charlotte Hornets. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.